Hello mga kamars! Welcome back po sa ating channel. So ang video natin gawin today ay pupuntahan natin ang Tai Tam Tuk Reservoir dito sa Stanley. Paano puntahan? Follow the steps. Sai Wan Ho Station, Exit A po tayo. And paglabas natin dyan, hanapan lang natin yung bus stop ng number 14 na bus. So paglabas po natin dito ay makikita natin yung linyahan ng number 14 bus. So makilinya na rin kayo dito. So ayan. At bababa kayo sa Tai Tam Tuk Reservoir mismo. Ayan, dito na bumaba. At sa left side, ayan, follow lang ninyo yung ways pababa. It will only take 3 minutes walk go down. So ayan, ang saya po naming maglakad dyan pababa kasi super excited po kaming makita yung dam na parang falls na alam niyo na. So pagdating namin dyan, hindi namin alam pala na walang tubig. Diyos ko, natigang po yung dam. Sobrang tigang na tigang. Well, anyway, kasi nandito na po tayo. So, continue na lang po natin yung ating mga aurahan dito banda sa dam na to. Kahit na walang tubig, o di ba? O di ba? Tigang na tigang si dam. So, kahit hindi naman mabakante or hindi kayo madismaya, hanap na lang kayo ng ways kung paano kayo umara dito. So, yung mga friends natin nag-aura-aurahan. So, ayan dyan, hinahanap ko si Jack.
Tararan, tarararan, tarararararara. Pasensya na. Jack! Jack!
Oh my. Pang premiere to be. <laughs> Huwag kang titigil.
Ikaw ang model. Ang gandang model nito.
Huwag kang titigil.
30 minutes yan.
<laughs> Yeah. <laughs> Joke, hindi. Pangdagdag lang. <laughs> Imuha be, asa may mo cellphone? Eh, ihatag na lang nako ni sa imuha.
Ay! Sana all.
Asa man ko diri ko tunga.
Oh.
Dili na man si kontak to si Luna to tunga.
Sige na. Hoy, hoy, ang kalo! Daga! Pabadlong giday. Di na ba ko kabalo mo langoy? Bahala ka diha.
Di pwede man sa lami kay kuan lisod jud diri kuan.
Oo. Picture ako tayo sa lante. Hindi ka nagana ng ano, ng reels? Hindi ako nag-reels kasi nahirapan din
Chika-chika ta na. Ay, buang naman daan.
Madto pa ta sa Shatin? Chris? Asa man ta moagi? Madto pa ba ta mokuyog ta kay Ilona?
Moadto pa ta sa Shatin? Chris?
Asa man ta moagi?
Moadto pa ba ta mokuyog ta kay Ilona?
Tara na good.
Maghinahinay ka ha?
Hoy, walang video.
Pinatay niyo na siguro. Nag-video yan kanina. Mabuyog. Maraming buyog. Poisad mo. Sis. Poise ka rin.
Gagi.
<laughs> Bakit? <laughs> Damay-damay na to. <laughs> Very good.
Orange tas green ba?
Talikod be, tapos ganyan na postura.
Na kay bukad-bukad oh.
Yeah, nice.
Ugat. Na kana kana.
Sana all.
Lang, ang ganda. Ang ano ba oh sa ano yung
Yes, 13 minutes be ha.
1 hour, 1 hour.
Nice. Go.
Tararan, tararan.
Jack!
<laughs> Umihi ka na.
Wait lang ha.
Ay, tapamani.
Mura pod sila mamingwit kay nagdadala.
Mamasor mo.
Akong baba dire ba ng video. Ino ni man ni man. Ang madunggan na ning Maria ba man ba. Bawa nag. Yawa kayo. Oy, nanamay kuha.
Sa man daghan?
Nagnamas. Ang kalag ng tiyan ni awa.
Dala man yung bag dito.
Nagwapo ito picture dito sa tumoy. Like, wak. Wak, wak daw.
Lang. Oh, mayroon na.
Oh.
Mayroon na, oh.
Saan?
Yun, tubig.
Ikot-ikot.
Sabi ko na. Tama na. Ikaw naman. Okay na.
Huwag na ako.
Maganda yung ano, oh, bago. Picture ba yan? Picture. Ato dito. Mao. Oh, naog dito kay oh, tanaw ang picture oh. Then ako na po dahil buwan. Ah, dito. Oh, ato dito ho.